Yun yung mga ginagawa ko sa acoustic. Tsaka yung formula ko, yung sabi ko yung formula.
Anong formula?
Kunyari, F.
Oh.
Ito yung root yung ginagawa ko dyan. F din to.
Boss boy.
<coughs> Ba F. Ito yung formula ko sa F.
Oo. Ah, ganyan.
Oo. <laughs> Di ba?
Parang kakaiba yan ah.
<coughs> Di ba?
<laughs> Oo.
Ngayon, kunyari, oh, ito F, ito yung root ng F na ginagawa ko.
Parang ibang pindot, no? Parang hindi na progression yan, eh, no?
Ngayon, may formula ako dyan. Kunyari F, lahat ng dadaanan nito, yun yung family chord niya.
Mm. Ah.
Yun yung formula niya.
So, lahat ng pinindot mo dyan, ganun din ang pipitin mo mamamaya.
Oo. Kumbaga, yun ang formula niya. Kunyari, F, G, A.
Oo nga.
Kumbaga, yan, malalaman mo na yung root niyan.
Mm.
Malalaman mo na yung magkakasamang chords. Pag sinabi mong, kunyari, nasa tugtugan ka.
Oo. Oo.
Yung boses ng kumakanta, F.
Oo.
Ito na yun. Lahat ng dadaanan nito, pakita ko sa'yo. Kunyari, yung kanta ni James Taylor na, "Whenever I see your smiling face." Narinig mo na ba yun?
Oo, narinig ko na yan.
Ito yun. Ginawa ko dito yun.
Sige nga.
May bass pa nga yun eh. Whenever I see your smiling face, I have to smile myself because I love you.
O, tangina.
Feel it about, tells me inside out. There's something about you, baby, I don't know.
Ang ganda nga yun eh.
Isn't it amazing a man like me can feel this way? Tell me how much longer we can go stronger every day. Oh, how much longer? Love. G naman. Run for the girl next door. That was long before I met you. Now I'm sure that I will. And I thank my lucky stars that you are who you are.
Tangina, ayos ah. Puta, parang pangharana pala yan, no?
I just not remember needing to break my heart.
<laughs>
Isn't it amazing a man like me could feel this way? Tell me how much longer we can go stronger every day. Yeah. Oh, how much longer? Eh? No one can tell me that I was doing wrong today.
Ah, yun ang A. Marami palang chords yan, no?
Whenever I see your smiling, no one can tell me that I'm doing wrong today. Whenever I see you smiling.
Thank you very much. Wish 107. <laughs>
Yun yung formula ko kasi nanggaling siya ng